So ito nga guys, no? And pupunta tayo sa S S guys, sa taas. Mag-ano tayo guys, maghulog tayo ng ating buwanang contribution sa S S S. So ito na. Papunta na tayo dun sa loob guys. Paakyat lang tayo ng hagdan or sasakay tayo ng elevator. Ah, ng, oh, elevator, escalator, mga ganun. So, so ayun na, paakyat na tayo. Yun na, kita na yung S S S. Ayan, kakatapos ko lang magbayad ng aming contribution. So, pauwi na tayo guys. Pababa na ako sa hagdan. O, pababa na tayo. Pasensya na, against the light. So, ayan. Against the light tayo. So, bago tayo umuwi, pupunta muna tayo ulit sa Walter Mart. Bibili tayo doon ng kunting paninda. Tapos kung may sobra, alam na, magmemerienda. So, ayun. So, maglalakad tayo pa, ano, papunta ng Walter Mart. Sayang yung thirteen pambayad sa jeep. E, merienda na lang natin, no? So, mamaya ulit guys ha. Oh, nandito na tayo sa loob ng Walter Mart guys. Mamimili na tayo ng aking mga paninda na bibilin ko ngayong araw na ito guys. At ito nga guys, kinuha ko na yung Piattos. Ang una kong kinuha guys ang Piattos. Kung walang po ako lang tiglilima dyan. Piattos na blue. Tapos Piattos na green. Tapos, hindi ko na pinapasobrahan guys ang pagkuha kasi gusto ko yung maubos agad. Kaya tiglilima lang ang aking kinukuha sa every items na aking binibili. <clears throat> Tapos may hinahanap ako dyan guys pero hindi ko na nakita. So, Kaya palingon-lingon pa ako dyan kung, kung ano ang aking pwedeng makuha pa sa, sa araw na iyan guys. So ayan, kumuha, pa, kumuha ako ng V CAT, lima din ng V CAT guys. Kasi kung ano lang yung nawala sa akin guys na paninda, yun lang po ang kinukuha ko. Hindi pa ako kumukuha ng mga hindi nabibinta sa aking tindahan. So, kung ano lang talaga guys, kung ano lang talaga yung nabibili sa aking paninda, yun lang talagang kinukuha ko. At hindi na po ako kumukuha ng, sub, ng, ng iba pa. Kasi ayaw ko yung matingga, ayaw ko yung hindi mabili sa aking mga paninda. Kasi mahirap mag-dispose kung hindi talaga gusto ng ating mga customers. So ayan, <clears throat> hindi pa ako umaalis dyan sa puntong yan. Tapos kumuha, kumuha ako ng, ano ba yung kinuha ko? Ayan, cheese string pa lang kinuha ko. Ayan, isa din yan sa mabenta sa aking paninda. Pero kumuha lang po ako ng tatlo dyan. Kasi alam yun na. Tapos, cheese it. Ayan, kumuha din ako. Lima din ng cheese it. Palima-lima lang. Kasi gusto ko yung fast moving. Pag nawala, bibili ulit. Tap, kasi di naman dito kalakasan sa aming lugar, subdivision, wala masyadong nabibili. Kaya kung ano lang talaga yung mabenta guys, yun lang talagang kinukuha ko. <clears throat> Unlike sa mataong lugar, pwede kang magbenta ng kahit ano kasi alam mong sure kang mabibenta kahit ano na lang ang i isabit mo sa iyong mga paninda. Ayan, kumuha din pala ako ng clover after ko kumuha ng movie at saka cheese it dun sa kabilang sa kabila. Ayan, clover. Sa clover guys, cheese lang. Kasi yung ibang ibang flavor hindi naman talaga mabenta. Kaya yun, kung ano lang talaga. Tapos ayan, kumuha ako ng fita kasi yan, isa, isa na rin yan sa mga fast moving. Tapos ayan, yung Skyflakes. Yan, uh, maliit lang siya na balot ang kinuha ko para mabilis lang din. So, ay, so ayan lang ang aking mga nabili. So may nahanap ako dyan. Di ko din nahanap yung ano, yung magic chips. Ayan, lingon ako ng lingon dyan pero hindi, di ko talaga mahanap. Wala, wala silang stock hanggang sa itinanong ko doon sa, ayan, so sa kuyang nag-ano, yung nagdi-display. So ayan, kumuha din ako ng bread pan. So sa araw na yan guys, yung mga iba kong yung ibang items na gusto kong bilhin ay wala din. Kaya kulang sila. Akala mo lang, akala mo kompleto pero yung iba wala din pala. Kaya ayan, kumuha din ako ng pe- pelos. Ayan. Yan yung pelos na yan, mabenta din yan sa akin. Ayan, bread pan, ganun din. So kung ano lang talaga guys, ayan.
Hindi kagaya nung dati guys, nung mga una kong tindahan, yung kalakasan pa ng tindahan, ayan. Kahit wala sa listahan, kinukuha ko din. Kasi alam ko dati na mabenta talaga yung tindahan namin. Pero sa ngayon kasi, ayan, parang dumami na kasi ang tindahan dito sa amin, kaya marami na kami nagkokompetensya. So dati mabenta talaga siya, pero ngayon hindi na din talaga. Kaya akala ko, akala ko nga guys, kapag dumami ng tao dito sa amin, uh, mabibenta, mabibenta din at marami din ako maging customer. Yun pala, hindi pala nangyari yun guys, kasi, kasi habang dumadami pala ang tao, dumadami din pala yung nagtitinda. Kaya ayun, marami na kaming kompetensya dito sa lugar namin. So fast forward, dito na tayo sa, sa ano na to, sa bukana na to ng, ng ano, ng entrance ng ng ano ng ng groceryhan guys. Ayan. Nandiyan na ako, kukuha na ako diyan ng ano bang kukunin ko diyan? Ayan, kukuha ako ng Fudgee Bar pala diyan. Ayan, Fudgee Bar. So ayun na nga guys, no. Akala ko talaga pag dumami ang tao sa isang lugar, sa subdivision, eh dadami din ang maging customers at daming bibili. Yun pala, nagkamali po ako sa hinala ko kasi habang dumarami kami, dumarami din palang nagka-interest dito na magtindahan. Kaya ayun, nag-aagawan kami sa customer. Kaya ang customer ko dito, kung sino na lang talaga yung kaharap ko, sino yung mga kapitbahay ko dito, ayun na lang. So kailangan mo lang talaga ng pakisamahan sila. Uh, hindi mo sila aawayin, parang ganon. Pakisamahan mo talaga ng todong-todo para alam mo na may sulit ka talagang customers. Kaya yun talagang ginagawa ko, yung pinifriend sila, ayan. Maging okay sa kanila para dito palagi sila sa akin bumibili. So, so ayan, kumuha din ako ng Yakult. Yakult is life. Itong Yakult, kapag walang bumibili, ako din yung nagiinom. Kasi paborito ko din yung Yakult, guys, sa umaga. And then sa puntong ito, guys, after kong mamili ng groceryhan, kumain pa ako sa Jollibee, hanggang dito na lang. Save.